Trending balita sa gitna ng pagdiriwang ng Buwan ng Wika, buong puwersang sinuportahan ng mga Pinoy artists ang kampanya sa paggamit ng wikang Filipino.
Sa scripts at kanta, sariling wika ang prioridad ng theater actors na si Isay Alvarez at Robert Seña.
Kung sila ni Misalucha at Jed Madela naman ang tatanungin, iba pa rin ang pakiramdam kung ang kanilang binibirit ay Pinoy music. Ibandila mo, MJ Felipe.
Filipino first. Yan ang isinusulong ng theater actors at mag-asawang Isay Alvarez at Robert Seña. Prioridad nila ang mga proyektong Pinoy gaya ng Rock of Ages na gumagamit ng wikang Filipino sa script at mga kanta.
Hindi porket Pinoy baduy or Pinoy hindi maganda. Pag Pinoy, malapit sa puso. Kaya ang mga tao, tuwang-tuwa sila na nakukuha nila yung message.
Yun ang aming share sa mga parte namin na i-promote ang sarili nating wika.
Iba rin daw ang pakiramdam ni Lani Misalucha at Jed Madela kapag kantang Pinoy ang binibirit nila.
Masarap na pakinggan, definitely. Especially when it is yung ballad.
Once kumanta ka na ng isang Tagalog piece, wala na. Na ano na, overshadowed na lahat ng mga, na kahit anong sikat pa yan na foreign song.
Sa mga naging karanasan ng ABS-CBN Philharmonic Conductor na si Gerard Salonga, sabi niya pati mga foreigners nai-in love sa mga tinutugtog nilang Filipino songs kahit hindi naiintindihan. Kaya suportado nilang lahat na patuloy na gumamit ng sariling wika ang mga bagong singers, songwriters at performers. Bagay na ikinatuwa ng Komisyon ng Wikang Filipino. Dagdag pa ng komisyon, nananawagan na rin sila sa mga TV networks para palakasin pa ang tamang paggamit ng wikang Filipino sa mga palabas. Kaya ang Phil-Am actor na si Sam Milby, mag-iisang dekada na sa showbiz at hindi tumitigil sa pag-aaral ng wikang Filipino.
Yung ginawa ko, kasama ko yung manager ko, nagbasa ng pocketbook. Kailangan talagang gumaling sa Tagalog para mas natural, ang mas likas sa akin yung labas para hindi ko kaya kong i-express yung emotion. The main point is also, itong home ko, itong Pilipinas ang home ko.
MJ Felipe, ABS-CBN News.